Ayan mga kachoyans. Update sa panahon dito sa ano, Kalakhang Maynila. At ano siya? Medyo mahangin. Ayan o. Mahangin at ano, makulimlim ang panahon. Ayan o. Parang nagbabanta na yung ulan. Ayan. Siguro baka mamayang gabi uulan. Kasi makulimlim ang kalangitan. Ayan o. Ayan. At malumana yung mga ano, mga galaw ng mga dahon sa hangin. Ayan o. Ayan. Sana'y huwag niyong kalimutan na mag-follow sa aking Facebook page, Proceso Elio, at saka uh, mag-subscribe sa aking YouTube channel, Choyan's Vlog Channel. Magandang hapon sa inyong lahat, mga kachoyans, Luzon, Visayas at Mindanao, at sa ating mga karatig na bansa. Uh, good afternoon everyone. Bye-bye sa inyong lahat.